Tara guys, luto tayo. So nag-crave ako sa Japanese curry, kaya bumili ako ng half kilo pork, white onion, carrots, potato, and a small pack of golden curry. Yan, umpisahan na natin. So naglagay ako sa pan ng olive oil, a right amount of olive oil, and then igisa na natin ang sibuyas. So actually, caramelize na yung sibu- sibuyas. Ayan, mix-mix lang tayo. Yan, okay. And then, next is our pork. So guys, laman lang yung pinili ko sa pork. Um, pero may konting taba din, pero hindi naman ganun. So, yan. Uh, lutuin lang natin yung pork. And then, isusunod na rin natin ang potato and carrots. So guys, baby potato lang yung nagamit ko kasi yun yung laman ng ref namin. So, ayan. So, mix-mix lang. And then, uh, put a, a amount of, right amount of pepper. So, paminta. Ayan. And then, pag naluto na ng konti, then put uh, five hundred fifty milliliters of water. Ayan, or dagdagan nyo pa kasi pakukuluan pa naman yan. Dahil kailangan natin palambutin ang pork, ang carrots, and then ang potatoes. Yan. Pakuluin po natin ng mga fifteen minutes hanggang sa lumambot ang ingredients. So, after fifteen minutes, ayan na po, ilagay natin yung ating curry. And then, siguro po mga additional five minutes or more pa, uh, hanggang lang sa matunaw yung curry at makita natin na magka-, maging, yung sabaw niya is maging sauce na siya. So, medyo ka, uh, lalapot po siya ng konti. So, continue lang po to ano, um, mapakuluan. Yan. Mix lang, tunawin natin. So, ayan. Mix, mix, mix. Ayan. Actually, malambot na po yung patatas, carrots, and also the pork, malambot na siya. So, konti na lang. Papareduce lang natin yung sauce niya. Ayan! Yay! So, finish! So, magpe-plating na tayo. So, katulad ng nakikita natin sa restaurant. So, ayan yung kanin. And then, uh, ilalagay natin yung curry on doon sa may taas na parte ng plato. Ayan, dagdag natin ng sauce. So, medyo madami-dami to compare dun sa mga restaurant. Ayan. Yun! Yummy! Tanan! Thank you for watching! Kain tayo!